Eto mga idol, may race na. Dol, na pangalan? Wala pa. Pangalanan mo na. Ano pangalan yan? Si Ali Tap Tap mga idol. Eto mga idol. <laughs> Shout out.
Sarado mo muna kasi pangkalanting, masyado takot eh.
Hindi siya uubra ron, laki na yun.
Kabila mo sa tenga yung Panginoon. Kabila mo sa tenga.
Oh, nabagting. Mga idol, inililiko na po si Ali Tap Tap. Kabait naman pala. Ayan mga idol, nakaparada na. Oh. Go na yan. Bakbaka na. Ayan si Ali Tap Tap mga idol. Napaganda naman ang bakbakan nila mga idol. Oh. Ayan, nagpapantay, nagdidikit. Pero tingnan natin. Bumubunot. Galing.
Pangkat namin dyan sa Arayat.
Ayan, yung mga pangkat sa Arayat.
Si Boss Jimmy.
Pangkat ano idol? Boss Jimmy.
Boss. Tsaka si Boss Aris.
Ayan, Boss Aris. Eto mga idol. Iniimbitahan po lahat ng karyador dito mga idol sa may barangay Dumanas, April 24 mga idol. Ayan, imbitado ang lahat ng karyador dito. May pakarera po sila dito mga idol, April 24.
Dol, may kahon ba yung 23? Wala.
Sabi nila sa akin, may kahon daw yun eh.
Lalaban kami doon.
Lalaro kayo doon. Ayan mga idol, Team Stanley mga idol, lalaro sila doon sa 23. Yung mga idol, dadali na po sa dulo yun. Tetestingin yun mga idol. Oh. Dol, sino naman yan, Dol? Si Bulalakaw.
Ibaw, layo. Oh, ila, ila.
Baka ayaw din ang hinahawakan, idol.
Oh, yan.
<laughs>
Shout out mo yan. Boss Jer.
Si Boss Jer, shout out.
Ng Jerry Calabonia.
Ay, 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 ay.
Di mapigil.
Si di mapigil mga idol.
Ang pangalan.
Go na yan, bakbaka na mga idol.
Meron naman kayang karera kayang pero ganda tumakbo ngayon ng putang ng maglako, oh.
Nakuha.
Paano maglako? Ay, putang naka-Andre ka.
Ay, pumalimping.
Ang ganda tumakbo putang na maglako. Eh, ba't di nyo diniretso?
Naku po! Diyos ko, yung motor natin doon. Naloko na. Naloko na.
Wait ako eh, ayo, ayo.
Bag.
Ayun, ayun, may kalabaw, ayun, minto.
Oo, to.
Hindi naman tatabi at may
Ay, numito na yun ah.
Hindi ka talaga, ano?
To, next race. Mga pangaryada lang to mga idol ha. Sa 24, mga pangaryada lang po yung iniimbitahan dito mga boss. Open sa lahat na pangaryada raw to.
Dol, pupunta ka sa Betre.
Ah, pupunta tayo doon. Kaya mga idol, next race ulit. Sabay na naman. Nagpapantay, nagdidikit mga idol oh.
Nakuha na ng maganda idol ah.
Mga idol, inililiko na po sila.
Ganda kumana, putang na.
Nauna na nga rin isa, pinawalan pa, kaya susunod.
Ganda kumana to.
Nauna na rin isang dumambay eh.
Wala na.
Kung kumain pa kahapon yun, alo.
Ubus na.
Wala na. May na
Ayun na. Ubus na eh. Patay siya dito. Patay siya doon. Malakas, lalakas dating yun.
Yun ang kailangan ng sagad eh. Pagka hindi kasi nakasagad,
Kuya Mang.
Si Pike nga, kinanani Pike.
Maganda manak si Gago na yun, ah.
Ah, umaandayog pala yung ulo eh.
Kakanain nga. Sabate mo eh.
Inyo! Hindi, mabait naman ata dyan eh.
Wala na, ubos na.
Ubos!
Di ba pipigil, oh.
Eh, sa manggaman nga eh, ganyan lang ginawa niya na eh.
Wala na. Ay, si Ado ako pipigil sa sumiyaw.
Mabait, ayan ah. Sumusunod eh.
Pakunyat na, talagang mulay ya. Ne.
Ah, nagquit baboy pa oh. Pero napakaganda mama oh.
Sakit ni Idol, no?
Maganda mama oh.
Sabi yan, ne.
Ayun, kay pare Marlon, nailalam kaya lang. Saan na yan? Na?
Sakay tayo kang Andre, bisa ka.
Sige. Bayang mabala makain, kinilangan ko.
Ray! Ray! Sakay mo nga rin isa na ere.
Bait lang. Hindi yung dalawa na ito.
Ere idol, ngayon lang tatakbo rin yan, yung isa na yan.
23.
Amang Efrem po ko may pakarera na idol.
Hindi.
Di ba sila?
Hindi.
Tatakbo siguro sila kay Premo.
Si ano, yung may-ari ng The Boy.
Ah, si Junior the Boy.
Eh, ano yata? Namila yata.
Hindi nga na to.
Mabait na Tagalog.
Naloko na naman.
Ayan.
Ala, tagal na tumatakbo isa.
Naku po, Diyos ko po. Ingat ka, idol.
Ala na.
Pumigilin mo na, huwag ka nang pumitik. Ano, nagago na yung bulo na.
Maganda tumakbo rin sa nere. Oh.
Bumaba na siya, no?
Ibis na, no?
Puro na.
Bait pampigilin.
Bon!
Tutupi.
Ayaw nang may kasabay ng puta.
Boss, yung karton, dito gagawin yan.
Ganda sana manakbo.
Ganda mga.
Tino mo manakbo, bumababa yung pinakaano niya. Oh.
Eh, sige na.
Kaya, madaling pigilin yun eh. Aba, putang na. Puro doon ata ang punta ni Andre. <laughs> Aro. Aro.
Anak na yan, idol. Pero walang asawa. Wala rin bata.
Ayan, ito isa na to. Ayan na.
Ay, oh, eri na lang. Eri, eri na.
Yung mga idol, gusto solo flight lang. Si Boss Jeg. Shout out. Galing. <laughs> Solo flight lang.
Kailangan lagi siyang huli sa ano. Balang yung biraan.
Pwede yan, doon na sisigawan.
Hindi, kahit dun, kahit dito.
Importante diretso rito ba?
Ba eto.
Dire, diretso ka rin eh. Ba't lumulundag ka?
Idol, hanggang dito lang po yung ating video. Ayan. Sa lahat ng mga karyador, mga idol, April 24, dini po tayo mga idol sa may Barangay Dumanas, Cabiao, Nueva Ecija. Iniimbitahan po kayo lahat dito mga idol sa lahat ng karyador. JOEBOY AI Idol. Bye-bye.